Yes mga katoto, magandang buhay po. Tayo po muli ay magpapatuloy sa ating balitaktakan patungkol sa ating mga kalapatips. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo mga katoto, ang pag-aaralan po natin ngayon ay tungkol sa mga talaan. Napaka-importante po na meron po tayong talaan mga katoto. Una sa lahat, parang tindahan po kasi yung pagkakalapati niyan mga katoto. Dapat detalyado po lahat ang pangyayari. Lahat po ng mga sinimulan ay meron po tayong kopya. Meron po tayong listahan o talaan. Eh, kailangan po talaga natin yan kapag tayo po ay nagkakalapate. Lalong-lalo na dun sa mga baguhang nag-iibon ngayon. Napaka-importante pong talaan yan mga katoto. Hindi sa isang scratch paper lang po isusulat yan. Hanggat maaari po sana may mga special po tayong mga mabiling mga notebook o record book para mas konkreto po natin i-detalye ang buong pangyayari sa buwan ng ganito at sa karerang ganito, sa araw ng ganito at ang uwi. Kailangan po natin maitala yung araw ng karera o taon, kung kailan po yung araw ng loading, kung anong oras po yung araw ng arrival o dating ng ibon, kung saan po yung hagis o location. Napaka-importante po yung singsing ng ating mga mandirigmang mga kalapate. Especially yung kulay po nito at saka yung gender. Napaka-importante po nga ilathala o i-record ang lahat ng mga detalye ng ating mga mandirigmang mga kalapate. Kagandahan po nito ngayon katoto, mas madali po ngayon nga mag-record kasi panahon na po ngayon ng computer. Mas mabilis na po ngayon kung may mga gadget po kayo dyan, mas madali po natin may record. Hindi kagaya po noon na talaga ng mga gagamitan nyo po ng ballpen, lapis, so, at notebook. Pero ngayon kung meron na po tayong mga gadget, mas mabilis na po natin may record yan. Isang tap nyo lang po, eh, nandyan na po yung hinahanap natin. Halimbawa po, dapat nandyan po yung taon. Ilagay nyo po sa bandang itaas mga katoto. Dapat po nasa itaas yan. Tapos kung saan po yung lokasyon o yung ihahagi isang mga lugar. Kung north man yan o south, kung summer race man yan, nakalagay din po dyan. Yung pangalan po ng ibon, kung may pangalan po siyang binigay kayo sa kanya, isulat nyo po. Yung numero po ng singsing, dapat nandyan din po. Kung kasarian po ng kalapate, nandyan din po. Dapat nyo pong ilagay. Tuwing training po, isulat po natin yung mga yan. Ayan ay bilang ebidensya para mamonitor po natin yung kanilang bilis, yung kanilang bagal sa pag-uwi.
Mga katoto, kung saang lugar ang hagis, dyan po dapat yan ay nakalathala pong lahat yan. Napaka-importante po nga lahat po kayo ay may kopya niyan para mamonitor nyo maigi yung mga ibon nyo kung saan po ba bandang lugar siya bumibilis, kung ganitong kalayo ay bumibilis siya. Kasi may mga ibon po talaga na mabagal po sa una. Pero pagka dumudulong na po, pagka lumalayo na po yung hagis po ng ating kalapate, eh, tumutulin na po sila. May mga ganyan pong mga ibon kasi baka hinahanapan niyo po siya ng bilis. May mga kanya-kanya po kasing abilidad yan na natututunan kapag sanay na po siya nga umuwi po ng mas mabilis, eh yun po ang magiging resulta. Maaari pong mabagal sa una, pero bumibilis po sa bandang malayo o hanggang dulo. Pero nung pong mabilis sa una, mabagal naman po sa dulo. Kaya yan ay matitrace nyo po dahil namamonitor nyo po yung ating mga kalapate. Sobrang importante po niyan mga katoto. Napaka-importante na may talaan po tayo. Lalong-lalo na sa mga breeder po, yung nagbi-breed po tayo. Special na special po yan na meron po tayong talaan. Ilagay niyo po dyan kung anong line ng ibon ninyo, kung gender po, yung singsing po, at kung ano po yung tinapos po nito. Kung nag-lap winner po siya sa lugar na ganito, kung sa south ba yan o sa north, kung naka NDR ring ba siya o naka SDR ring or summer ring. Kayo na po ang bahala kung naka-entry po siya ng ganito, kung lap winner po siya ng ganitong lugar, kung nanalo po ba siya ng super set o partaker. Kayo na po ang bahala nga maglagay ng buong detalye ng inyong kalapate. Ang mahalaga po, detalyado yung mga breeder natin, yung mga pangalan. Siyempre, nandiyan po yung gender niyan. Hindi maiiwasang ilagay, ilagay niyo pong maigi. Tapos kung nangitlog na po sila, kung ilang beses niyo cleanatch, kung naglabas po siya ng apat na anak, kung ilan po yung babae, kung ilan po yung lalaki nakalagay po dyan. Tsaka yung singsing na inilagay ninyo, kung saan lugar niyo po ilalaro yan, kung young bird ba yan o kung stock bird lang po, kung ano po yung sinalihan niyang laro, kung young bird ng south, kung young bird ng north o summer race. Napaka-importante po niyan. Ngayon, babalikan nyo po yan kapag training ninyo. Doon po sa panibagong listahan para sa training yung mga uwi. Kung ano po yung tinapos ng ibon ninyo, no, ng anak ng mga breeder ninyo, yan, saka nyo ilalagay kung saan pong lugar po siya nawala. O pwede nyo pong ilagay kung saan po siyang lugar naglap winner o kaya kung pang ilan po siya sa lugar ng ganitong location na nag-top. Sobrang importante po niyan mga katoto dahil yan eh matitrace nyo po yung ano, yung kabuoang galing ng ating mga ibon. Maaari nyo ba silang ulitin? Maaari nyo piliin sa kanila kung sino ba ang isasali nyo sa super set o sino ba ang isasali nyo sa survivor.
Kayo po ang bahala, matitrace nyo po dyan, hindi po kayo madidehado sa inyong ilalaban. Hindi kagaya nung nanghuhula lang po tayo, alam niyo naman po yung pangyayari sa kalapate. Dapat po yan eh, detalyado pong detalyado dapat yan. Kasi sobrang dami po ng pangyayari, hindi po natin lahat yan ay matatandaan. Marami pong darating na ibon at hindi niyo po talagang matitrace kung meron po kayong ibon na babalik, malalaman niyo rin po kung saang hagis po siya nawala. Sobrang importante, importante po talaga na may record book po tayo sa ating mga kalapati. Sa ating mga kalapati. Kung may bibili naman po sa inyo, maipapakita niyo rin po yung record ng inyong mga kalapati. Kung kanino napunta, indicate niyo po kung sino po ang naregaluhan ninyo o nabentahan niyo ng inyong kalapati. Sobrang importante po na meron po tayong record sa ating pag-aalaga nito kung tayo ay lalaro po ng karera. Huwag na huwag po kayong magpapawala nito kasi mahirap po manghula. Manghula ng manghula. Hindi po tayo paniniwalaan yan kapag wala po tayong record book. Dapat po lahat po ng kinikwento po natin ay detalyadong detalyado. Tatandaan nyo lagi, dyan po natin lahat ang mapapatunayan ang buong sinasabi po natin ay pawang katotohanan lang at walang pag-iimbot, mga katoto. Hanggang dito na lang po muna ang ating talakayan mga katoto. Pansamantala po muna natin puputulin. Ang pag-uusapan po natin sa susunod ay patungkol sa mga inakay, kung ilang buwan po, kung ilang araw po dapat iwalay sa kanilang mga inahin na. Bueno mga kaibigan, inaanyayahan ko po kayo sana makapag-like at makapag-subscribe, bagamat libre, wala pong bayad yan. Para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakaling meron pa po tayong i-upload na kagaya po nito. Marami pong salamat sa pagbibigay ng panahon at oras. Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo mga katoto. Peace!